Yun mga pre, update lang ulit. Andito ulit tayo sa BGC ngayon para sunduin si Mrs. At good news po, si Matmax okay na ulit siya. Nag-start na po ulit siya. Yun. Bali, dinala ko po siya sa shop na binilan ko ng battery nung March po. Sinubukan natin na kausapin na kung pwede palitan yung battery, pero sa kasamaang palad hindi na po siya pwedeng palitan yung battery kasi po lapse na po yung ano, yung warranty ko kasi 6 months na po yung battery. So ang ginawa na lang po nila is chinarge po nila yung battery ko na binooster para gumana ulit yung battery. Yun, nagamit ko naman po, nakapunta na ako sa BGC ngayon. Mababait naman yung mga mekaniko nila, tapos mga ano, eh talagang susunod lang tayo sa policy nila kasi na-expire na yung ano eh, yung warranty. Kaya no hurt feelings na mga pre, tanggapin nila, move on na lang tayo. At least naayos na yung motor natin. Salamat po pala ulit sa mga ano, sa mga nag-comment po sa post natin kahapon, yung mga nag-worry, mga nag-comment, tas mayroon pa po nagbigay ng mga star, mga tala. Maraming salamat po sa inyo mga pre, mga mre. At salamat na rin po dun sa mga nagsasabi na bili ka na lang ng 4 wheels. Nako po, kung pwede lang at kung kaya lang bumili ng mayroong 4 wheels, bibili na talaga kami kasi hassle talaga pag nakamotor. Pero kaya pa naman, sana magkakaroon din tayo niyan mga pre. So yun lamang po ngayon mga pre. Salamat po sa mga nag-comment saka na nanood sa post ko kahapon. Ito po, mamaya antayin ko lang ang asawa ko. <laughs> Ano, kinakabahan ka na?
Kaya today.
<laughs> Kaya today. Kaya na yan, nag-start na yan. Kinakabahan ng misis ko. <laughs> Kaya na, nag-start na yan.
<laughs> Ano, mag-i-start kaya yan?
Mag-start na yan.
<laughs>
Yeah. Makakauwi na.
Success!
Tara, uwi na. <laughs> Kinabahan ng misis ko. So yun lang mga pre, salamat. Ingat tayo lahat.